At yun nga no mga kabayan, pag-usapan nga po natin ha. Ito pong tirada po ni Attorney Topacio patungkol nga po dito sa Maharlika Fund. Na kung saan nga po, ito pong Maharlika Fund ay una na pong inamin ni Pangulong Bongbong Marcos na siya po ang nakaisip. Ha? Ito po ay galing mismo sa bibig ha, ni Bongbong Marcos. Noong siya po ay natanong patungkol nga po dito, kanya nga po sinabi na siya nga daw po ang nakaisip ng ideyang ito na magkaroon po ng Maharlika, Maharlika Fund. Ang matindi mga kabayan sa pagsisiwalat po ah, ng ni, ni Attorney Topacio patungkol nga po dito sa Maharlika, Maharlika Fund, eh mukhang nakakatakot po yung nangyari sa Maharlika Fund mga kabayan. Eh, tila bagay parang nasimot na po yata eh. Bakit po mga kabayan? Eh mantakin po ninyo. Nakapag-alaman po ni Attorney Topacio na ito pong Maharlika Fund, ang consultant po niyan ah, ay yung um, dating consultant din ng one D B Fund ng Malaysia na kung saan eh sinimot po ng kanilang pangulo yung pera ng kanilang bansa. Ah, yung consultant po doon na na-charge as guilty sa pagiging fr- sa fraud na ginawa doon sa one D B Fund sa Malaysia, kasabwat po niya yung mga matataas na opisyal hanggang doon sa kanilang pangulo. Yun po yung consultant po natin ngayon mga kabayan, dyan sa Maharlika Fund. Yun po ay ayon kay Attorney Topacio mga kabayan. Eh ano po mangyayari po dyan pagdating sa dulo? Pagdating po sa dulo niyan mga kabayan, baka mangyari po dyan, eh yung nangyari din po sa Malaysia, na kung saan nga po ay napatunayan na bilyong-bilyong piso o bilyong-bilyong dolyar ha, ang natangay at naibulsa ng mga matataas na opisyal at ng kanilang pangulo. Hindi na po tayo magtataka kung bakit ito po yung kinuhang consultant sa Maharlika Fund. Bakit mga kabayan? Eh parang ganun din po yung nangyayari eh. Mantakin po ninyo yung pera ng PhilHealth, pinasok dyan sa Maharlika Fund. O anong ginawa? Kinuha. Di po ba? Kumita po ba yung Maharlika Fund? Hindi pa. O nasan na ngayon yung Maharlika Fund mga kabayan? Di ba? Malay ba natin? Baka mamaya naibulsa na po yan. Nagtatanong lang po. At mamukat-mukat po namin, ah, malaman-laman po namin na ang consultant nyo pala ng Maharlika Fund eh yung scammer.
Mga kabayan, eh paano po yun? O, pas, pasensya na po, ano, commercial lang. <laughs> Eh paano po yun, mga kabayan? Di po ba? Ano pong gagawin natin dyan? Eh, wala eh. Sila-sila po yung namumuno. Sila-sila lang po ang may alam. Ang consultant po natin, scammer. Di ba? Andiyan pa si Tambaluslos. Oh. Ang Pangulo na weak leader na pinapaikutan lang ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez. Minsan, nat, di ba, natatanong ko na lang sa aking isip eh. Ano bang merong hawak itong si Romualdez na kung bakit hindi po siya masita ng kanyang pinsan? Yun talaga yung nag, naglalaro sa utak ko eh. Ano ba yung meron tong taong to? May hawak ba siyang ebidensya na tumitira si Marcos? Ay, hindi ko alam ha. Pero ba, ganun ba? Kaya hindi siya masita? Kasi pag sinita siya ni Marcos, ilalabas niya. Di ba? Kasi kahit, di ba, harap-harapan na pong ninanakawan ng pinsan niya ang ating bansa. Tapos wala kang gagawin. Di ba bilang Pangulo, bakit? It's either hawak ka sa leeg o kasabwat ka. Di ba? Ganun lang po yun eh. Sa tingin niyo mga kabayan, ito bang si Bongbong Marcos ay hawak sa leeg ng pinsan niya? O kasabwat siya doon sa malawakang nakawan diyan sa flood control project? Di po ba? O ito mga kabayan, panoorin po natin ha, yung pagpapaliwanag dyan ni Attorney Topacio patungkol nga dyan sa one D B Fund na yan ng Malaysia na kung saan yung scammer na consultant nila, eh yan po yung consultant ng Maharlika Fund. O, ito ba, panoorin po natin.
Kayo na po maghusga kung sino paniniwalaan nyo, ha.
Nakakatakot yan, ah, mm.
Tinatanggi ng Malacanang, tinatanggi ni Attorney Castro.
Opo.
Pero ano ba? Itanong nyo sa sarili nyo. Saan lumabas ang report na ito? Ano ba itong Sarawak Report? Oo, ha?
Dun sa bansang pinanggalingan niya 'yan, 'di ba?
Yan. Hindi, ito, ito. Oo, hindi. Ang Sarawak ay isang parang probinsya ito ng kwan eh. Ng, ng ano, ng, ng Malaysia, oo.
Malaysia?
Ito ay isang website nga na katulad na sinabi ko ay na-focus sa mga anomalya.
Opo, opo, sige po.
Ito ay sumikat sapagkat ito ang unang-unang nag-blow ng whistle o nagbunyag ah, o nagsiwalat na may anomalya sa one M D B.
Ayun. Uh-huh.
Yung sinasabi nating Sovereign Wealth Fund ng Malaysia.
Uh-huh. Opo. Opo.
Okay. At lumabas na yung sinasabi niyang mga anomalya, bagamat nung una ay itinanggi ng pamahalaan ng Malaysia, lahat pala totoo.
Opo.
Yun. Doon sumikat yan.
Oh. Hala, patay tayo diyan, mm.
Ayan, oo. At anong nangyari noong inexpose nila? Inimbestigahan ang one M D B.
Okey. Okey.
Napag-alamang bilyon-bilyong dolyar nga ang ninakaw. Ang naging resulta, ito nga, na-convict si Mahoney, na-convict yung isang taga-Saudi, nakulong si Najib Razak.
Okey. Hala.
Ha? Nakulong! Mm.
Hala.
Yung Prime Minister ng Malaysia, bumagsak ang kanyang gobyerno kasi federal yun eh.
Opo.
Pagka nag-vote of no confidence, election ulit.
Ah.
Natalo yung partido niya. Ha?
Oo.
Mm. Unang-una tong nag-expose, itong Sarawak Report, noong twenty ten, in-expose niya na itong isang mataas na opisyal sa gobyerno ng Malaysia, si Taib Mahmud, ay maraming mga ari-arian sa Canada, sa Amerika na galing sa, uh, sa corruption.
Ah. Wow, oh, grabe, hmm.
Yon. Nung una, nagalit yung pamilya. Pero nag-imbestiga.
Hmm.
Totoo.
Totoo pala.
So, okay tong, okay tong uh, Sarawak Report. Ibig sabihin, ang mga expose niya ay totoo.
Oh. Totoo, ha.
Oo, well-researched, may basihan. Pangalawa niyang expose the next year, sinabi nitong Sarawak Report na yung isang contract, contractor na Chinese, yung Sin- Sinohydro, na gumawa ng parang flood control o power project sa Malaysia, ay substandard.
Opo. Mhm. Okey, mhm.
Parang yung nangyayari rito.
Hala, patay tayo, oo.
Substandard. Mm-mm. Nung una, tinanggi rin.
Oh.
Pero nung naglaon, nagkaroon ng investigasyon, umamin ang Sinohydro na palpak nga ang kanilang paggawa. So, totoo na naman, di ba?
Hala, oh, totoo na.
Oo. Sinasabi na mer, ito daw si Patrick Mahoney, nandito daw, ha, daw, sa Pilipinas at siya ang nag-a-advise tungkol doon sa Maharlika Wealth Fund.
Hmm.
Bay, teka muna, kung ito ay totoo, mabigat.
Aba.
Eh siya nga yung dahilan ng pagkalugi at pagnanakaw sa one M D B.
Ah, baka Hmm.
Bakit isang sovereign fund na naman ang kanyang pinakikialaman dito sa Pilipinas?
Oh.
Ang sabi kasi dito sa report, siya daw ay nagkaroon ng maraming koneksyon kasama sa pamilya ng nasirang Bobby Ongpin, Roberto Ongpin ng Alpha Land.
Opo, oo.
At nakita daw, naispatan daw, inuulit ko daw ha, na itong si Mahoney ay nakikipagpulong sa mga maimpluwensyang mga tao, mga politiko dito sa Pilipinas, kasama na si dating Speaker Martin Romualdez.
Uh-huh. Opo. Ayun.
Yun ang sabi ng report.
Uh-huh.
Oo. Okay. Ito naman ay mariing itinanggi ng kampo ni Speaker Romualdez at ng Malacanang. Hindi daw totoo, baseless daw.
Oo.
Ang nag-report kasi nito ay yung Sarawak Report, isang website na ang kanilang inaatupag ay mga expose ng mga maanumalyang mga transaksyon sa Malaysia.
Hmm. Naku.
Okay.